Hi everyone! Today's video guys, andito ako sa garden nagpipitas ng mga bulaklak or yung mga ano na, dry na bulaklak. Yan, para next year. May mga seeds tayong maitabi. Yan guys, hindi na natin kailangan bumili pa. Ganito ang mga ginagawa ko. Pag malapit na ang ano, mag-snow, tinatanggal ko na yung mga dry flowers. Yan, para itatabi natin para next year. May mga seeds tayong naipon. So, ayan, kagaya niyan guys, oh. Mga dry na. So, pwede natin yan, ano, arawan natin ng konti. Tapos, itabi natin para hindi na tayo bibili next year. So, marami akong napitas na. Marami na akong napitas. Yan. Ano ko na kasi malamig ngayon. So, kailangan natin mabilis. <laughs> Mabilis tayong magmitas kasi malamig. Yan. So, ayan na guys. May mga orange, iba-ibang klase. Iba-ibang kulay. So, ayan. Ang ginagawa ko guys, pinagsasama-sama ko na. Supposed to be, ihihiwalay-hiwalay ko. Ngayon, wala na tayong ano kasi malamig. Kailangan natin bilisan na. So, ayan. Babaklas ko na doon sa ano, at itatabi na natin yung pot natin para magagamit din natin next year. Ganun ang mga ginagawa ko. So, ayan guys, oh. Yan, mga pot natin, empty na. So, yan, pinagtatanggal ko na. Yan. Yan, pinagtatanggal ko na. Tapos, yan, itatabi natin yan. Para may pang, ano, pangtanim next year. Yan ang ginagawa ko guys. So, ayan. So, last year, hindi na nga ako nagtanim, pero marami pa rin tumubo. Yung mga ano ko, pinabayaan ko lang. Tapos, tumubo na lang sila, kusa. Hindi na ako nagtanim.
Yung mga tumubo kung saan saan, eh, pinag-iisa ko na sa isang pot. So, ayan. Marami tayong mga bulaklak na tumubo na lang na hindi na tayo nagtatanim. So, yan yung mga perennial flowers na bumabalik. Kagaya yung ano, maliliit, hindi rin ako nagtatanim pero ang dami nating naiipon kasi maraming tumubo. Kung saan-saan na lang tumubo. Pero ito, kailangan may naitabi tayo kasi nung nakaraang taon, marami akong naitabi, marami din na tayong hindi kagaya yung ano, itong year na to, hindi na ako nagtanim. Pinagsama-sama ko na lang yung mga tumubo. So, kailangan na talaga nating magtanim kasi mas marami tayong mas maganda may naipon tayong seeds para marami tayong tanim. Hindi tayo maghihintay sa mga tumubo lang. Yung kusang tumubo. <laughs> Yan ang ginawa ko this year. Hinihintay ko lang yung mga kusang tumubo. Yun din ang tinanim ko. Pero iba talaga yung may naipon tayong seeds. Yan. Kasi mas marami tayong ano, kung saan gusto nating itanim, yan, magagawa natin. Marami tayong matatanim. So, ito yung ginagawa ko ngayon. Hina-harvest ko yung mga bulaklak, mga dried flowers. So, next year, marami naman tayong tanim. Sa iba-ibang kulay. So, apat na klase itong ano, bulaklak niya. Apat na klaseng, apat na kulay. So, yan. Itong bulaklak na to. So, may yellow, may orange, may ano, yan oh. Yan. Iba-ibang klase. Parang purple, yellow, assorted. Yan. Marami tayong tabing bulaklak. Mga seeds. Isa.
So, yung mga pot, tatabi ko na doon lahat sa gilid. So, next year, ganun pa rin ang ginagamit ko. <laughs> The same pot. The same. Pare-pareho lang yung mga ano, pinagtataniman ko sa kanila. So, ayan guys. <laughs> Marami na tayong naipon. Sigurado na marami na naman tayong itanim next year. So na hindi na tayo kailangan bumili pa. Ayan. So, ayan na guys. Medyo marami na. Meron pa doon. Tingnan natin doon sa kabila. Meron pa doon. Dapat. Tingnan ko. So, ayan. Tabi natin. So, ito lahat ang nakuha ko. Hindi karamihan ngayon ang tanim natin. So, yan. Actually, may naitabi na rin ako doon. So, ayan guys. Oh. <laughs> So, marami na tayo. Ano, assorted na siya. Assorted na kulay.
Kasi malamig ngayon. So, paarawan ko muna ito hanggang mag-dry siya. Mag-dry para hindi maano no, mabubulok. So, ida-dry ko muna, paarawan ko sa labas. Kaso mahangin ngayon kaya bukas ko na lang ipapahanginan o kay pa hanginan, paarawan kasi mahangin ngayon. Baka ililipad lang. <laughs> Sayang, di ba? <laughs> So, yan guys. Thank you for watching our video guys. See you in my next vlog. Bye-bye.